Ayan. First day of the year. Ayan, Hanukkah. Mag-end ang Hanukkah mamaya.
יפה.
Ken. Ang Hanukkah na sinasabi ni Tita, usually ang Hanukkah ay December usually ha. December talaga. Pero sometimes, nag, nagfo-fall ang Hanukkah nila sa Christmas natin. Ang Hanukkah nila ay nag-start ng twenty-five ng evening. So, mag, mag-e-end yan mamaya din. Kasi eight days, eight nights silang mag-light ng candle. Yung pinakita ko sa inyo, can oil candle yun. Tapos, each night, nagsisindi sila ng isa. Ta- pangalawang night, dalawa, tatlo, hanggang sa walo. And then, mamaya, yun, mag-i-end na yung Hanukkah. Christmas din natin. Pero sometimes, nag-ano sila, minsan nauuna yung Hanukkah nila. Pero the this year, nag-ano talaga, nag-exacto sa ating uh, Christmas. Ayan, may dalawang couple din na nagwo-walk. Ayan, ito ang Israel ngayon. Yan. After the war in the Lebanon, ito na siya ngayon. Nung giyera. Tagal din ha, ilang buwan din yun ha. Hindi kami nagwo-walking dito. Kasi usually before nung wala pang giyera, dito ang routine namin. Tapos nung nagkagiyera, hindi na kami nagwo-walking dito. Kung mag-walking man kami, nasa tapat lang kami ng bahay pa, pa uli-uli, yung pabalik-balik. <clears throat> Sorry. Tapos, ano, minsan hindi pa ako sumasama kay Rina. Kasi one time, erev yun, e- evening yun, na nagwo-walking kami sa tapat lang ng bahay. Siguro, ang layo lang sa bahay, mga two hundred meters. Pabalik-balik lang kami doon. Isang, yeah, the train, the train, yeah. So, yeah, ituloy ko na yung kwento ko.
שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש.
Isang, ah, shesh, isang evening na nagwo-walking kami ni Rina. Siguro mga tatlong bahay ang layo sa bahay na ni Rina. May nakita, may tumunog, may tunog na parang eroplano na ang lakas-lakas. Ngayon, sabi ko, tumingala kami sa taas kasi hindi talaga pwede, hindi ka mapapatila kasi agaw pansin talaga eh. Nung makita ko, mayroong parang, parang yung, ano, parang yung bulalakaw ba? Ano ba? Hindi ko alam kung ano yung bulalakaw sa Tagalog kasi sa amin parang bulalakaw yun. Parang maano sa langit na apoy.
Ngayon, tapos, sabi ko, hala, ano yun? Tapos nakita ko yung mga tao, nagtakbuhan. So sabi ko kay Rina, halika, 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 halika. Takbuhan kami maya-maya, sumirena na. Nako, takbo kami ni Rina sa bahay. Siyempre, papuntang shelter. Tago kami doon. Yun ang first time na inabot ako ng sirena or ng siren sa labas. Kasi pag may sa siren, kailangan tumakbo na kayo sa shelter kasi mayroong paparating or mayroong darating na uh, either rockets or cat bomb, or ang cat bomb is um, drone. Yung drone na may kargang uh, sasabog. So, yun pala yung ilaw na yun na nakita ko na apoy na parang dumo, maano sa langit. Hinahabol pala siya ng eroplano. Hinahabol pala siya ng eroplano kasi pasa, pa, pasasabugin siya. Yun ang ginagawa ng Israel, pinapasabog yung eroplano, yung yung kat, yung drone, kasi yung drone sometimes hindi matama-tamaan ng ng Iron Dome. Kasi nga, 'di ba maliit, maliit, maliit na eroplano, tapos pa syempre pa gumaga, maano pa, marunong umiwas siguro 'yan. Unlike sa rockets na dire-diretso lang ang rockets, diba? At saka medyo malaki ang rockets. Kaya pag hindi, okay.
Going the sun.
Kaya pag hindi matamaan ng ng Iron Dome, hinahabol yan ng ng eroplano or ng helicopter at tinitira. Eh yung time na yun, matagal na paikot-ikot yung yung drone sa taas kasi hindi nila matama-tamaan. Paikot-ikot sa taas. Kaya halos buong north noon ay nagkaroon ng sirena kasi hindi alam kung saan babagsak eh. Kung saan nila mapapabagsak. So para sigurado na safe ang feel ang citizen or Boker Tov, eh isirena nila para magtago, para kung may babagsak man na hindi nila alam, at least safe ang mga tao, di ba? So yun ang experience ko. Maliban doon, syempre, manakanakang sirena, mabuti na lang kung hindi umaga, hapon gising kami ni Rina. So, pag magsirena, takbo kami ni Rina sa baba. Ay yung tulugan namin sa taas, tapos yung shelter ay nasa baba pa, nasa ground floor.
So, makailang beses din kaming tumakbo sa baba ha. Pero ang swerte lang namin kasi hindi gabi. Unlike sa ibang lugar na parating may sirena. Any time of the day and night, mayroon sila. Kaya takbo sila, minsan nag-i-stay sila sa shelter ng overnight kasi maya-maya may sirena. So, panay takbo nila. So, ang ginagawa nila, minsan doon na sila natutulog na hindi naman tulog na parang idlip. Siyempre, eh, nag, ano ka, aware ka ng nangyayari. So, yun. Dito naman sa lugar na kung saan na ako nagtatrabaho, eh, manaka-naka na siguro sa ilang buwan or isang taon mahigit na gera. Siguro, nakaranas kami dito ng sirena, hindi ko alam kung nakasampo or less. Kaya, maswerte pa din kami. At saka wala kaming narinig na may pagsabog dito sa lugar namin. Doon sa ibang lugar meron. Kaya masasabi kong lucky pa rin ako na nandito ako sa lugar na to. And hopefully na wala nang susunod. Or kung may susunod naman, man, hindi kasing lakas ng gera noon. Kasi, ay nako, mararamdaman mo talaga yung pagsabog. Alam mo, umuuga yung mga bintana, umuuga yung mga ano. Maramdaman mo kahit hindi mo maririnig minsan, pag maumuga na yung bintana, alam mo may sasa-, sumasabog. Kasi minsan, siyempre, pag sa loob ng bahay, sarado pa. Hindi kung, kung malayo ang pagsabog, hindi mo masyadong marinig, lalo na kung nanonood ka pa ng movie or alam niyo na, sa, sa laptop or sa phone. So, minsan mararamdaman ko na lang na may sumasabog kasi umuuga yung bintana. Talagang parang inuuga. So, sabi ko may pagsabog. Pag ganun na, ayun, hinihinaan ko na yung volume at nag-aantabay na ako. At ina, winawarningan ko na itong kasama ko na mag, mag-prepare kasi baka magkaroon kami ng sirena. Sometimes, siya rin nagsasabi sa akin pag nakita niya sa T V na maraming may pag-sirena sa T V kasi nag-a-appear yan sa T V. Kung anong lugar ang may sirena, nag-a-appear yan. Minsan, patong-patong. Mahigit singkwentang place ang nagsisirena. So, so isipin nyo yan, yung mga tao sa fifty places na yon na magtakbuhan sa shelter. Sometimes nasa labas ka pa, tatakbo ka, mag-, maghanap ka kung saan ka magtatago na may shelter. Kasi dito naman sa mga pub, may mga public shelter naman eh. Pero kung foreign, foreigner ka dito sa lugar na to, hindi mo alam kung saan-saan, di ba? Kaya mahirap. Kaya yun ang dahilan ko kung bakit nung giyera, hindi ako sumasama minsan kay Rina nagwo-walking. Kasi sabi ko sa kanya, mabuti ka, taga rito ka. Eh ako, di ba, Pilipino tayo. Wala tayo sa pamilya. Kaya sabi ko sa kanya, ay hindi naman niya ako pinipilit. Sabi niya, okay, ikaw, sabi ko, eh, buti ka eh, matanda ka na. Eh ako, may ba, medyo bata pa, tsaka may pamilya ako sa Pilipinas na nag-aantay. Kaya sabi ko, sabi niya, okay, walang problema. Yan lang ang ginaganda dito sa alaga ko. Hindi siya, pag alam niyang ayaw ko at alam niya namang may dahilan, wala namang problema. At saka hindi naman akong aayaw kung walang dahilan na, ma, na ano, di ba? So yun, minsan, eh, <clears throat> itong alaga ko, sa kakulitan niya, magang-maga, alas siyete yata, pumunta ng clinic. Kasi may bibili yata siyang gamot. Eh ngayon, sumirena ngayon. Alam, dito, sabi ko, nako, sumirena. Alam mo kung saan siya naka, ano, pumasok daw siya sa building at umupo dun sa may hagdan. Sa may hagdan, dun siya nagpalipas. Eh, syempre, ako nasa bahay, nag-aalala. Tinawagan ko. Sabi niya, nandoon daw siya sa building nakaupo kasi yung clinic ay sarado pa. Kasi nga ang aga-aga niyang umalis. Ayaw mapagsabihan kasi. Kaya yun. Sabi ko, ay naku, ewan ko sa'yo. Kaya yun mga, wala naman ako masyadong um, yung karanasan sa giyera na mahirap kasi dito sa lugar na tinitirahan ko or pinagtatrabahuhan ko ay medyo safe. Kung sa iba ay nagkakaano na dito, wala. Yung iba tinitira na ng mga inaabot na ng mga pasabog, dito hindi. Kaya yun nga lang may sirena kami, kami kasi hindi nga alam kung saan babagsak eh. Kaya kami na na dadamay sa sirena. Yun lang, yun lang ang karanasan ko sa Sa giyera dito. So far naman eh, hindi naman ako yung katulad ng ninenervyos or ano, hindi naman. Kasi alam ko naman na medyo safe ang lugar na to at saka may, alam ko naman na may tag- pagtataguan kami, kaya mas prefer ko na magstay sa bahay na hindi lumabas. Pero ngayon, dahil eh, wala nang putukan, tigil putukan sila, kaya lumalabas na uli kami. Sumasama na uli ka ako kay Rina pag lumabas. Kaya yun, and ngayon, New Year pa. First video for twenty twenty-five. So, so uulitin, Happy New Year sa lahat. Bye!